Hi guys! Marami kong problema. Bag, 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 bag. Huh? Marami kong problema. Bag, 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 bag. Marami kong problema. Bag, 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 bag.
Dito ka humawak.
Ito guys, oh. Ayan guys, maandar na. Ayan guys. Ayan guys, ah. Sabi ko na sa inyo guys, ah. Ito na guys. Ito. 1, 2, 3 guys. Ito na rin yung nasa likod. Ayan guys, binibigyan na natin. Nasa Sige.
Unahan natin yun.
Alam niya, mauunahan pa tayo.
Dapat nagdala ka rin ganyan, no?
Ha?
Nagdala ka rin ng ano, ayan, no, yung tawag dyan.
Tawid.
Ano, tuwalya.
Tuwalya, wag na.
Yun naman, para siyang lumilipad, oh.
Ha? Layo puntahan natin. Layo punta natin. Wala na.
Eh, mag-vlog ka, oh.
Hi guys! Kita ulam guys, oh. Nilakang baka bibili kami. Meron din yun sa lapit. Ano ka pera? Rara pa ni Rara. Inasasabi.
Doon tayo sa gilid mamaya. Ayan.
Nakabili na kami ng ulam, guys. Katulad sa school nila Lola.
Gulay.
Bibili pa ulit kami gulay. Tsaka masustansya. Saan ulit natin? Maraming problema. Bag, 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 bag. Huh? Marami kong problema. Bag, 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 bag. Marami kong problema. Bag, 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 bag. Marami kong problema. Bag, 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 bag. Marami kong problema. Marami kong problema. Bag, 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 bag. Ito na. Gulay.
Ilan pa kayo, te? Anong gulay? Anong gulay?
Ito guys, gata na papaya.
Uulamin namin masustansya.
Opo. Kaso lang hindi kita guys eh.
Lakasan mo.
Ito guys. Pag umalis na kami guys, kita na.
O, lagay mo na, lagay mo na.
Yan yung bahay ni ng crate ko. Di ng crate. Ay, may dala kaming camera.
Magawa ka na.
Ikaw, ay wala.